Okay guys, ito na ang resulta sa aking buhok. Di pa totally talaga siya nakulayan kasi dark ang buhok ko. Pero yung mga medyo light na highlight, oh, nagkaroon siya ng kulay guys. Oh. Oh, okay rin pala. Kailangan pa talaga ito dublihan kasi ano, ang kulay talaga ng buhok ko is may pagka-dark brown siya. Ngayon nagka-light siya oh. Wow. Totoo pala guys. Pero ang iba lagyan nila ng curry para maging golden din ang kulay. Golden yellow. Oh. Oh, yan kulay kape yan oh. So, yung iba kong ano, side, hindi pa talaga gaanong nakulayan. Kasi kailangan pa siya dublihan. Yan. Pero nagkulay siya guys. Tiyaga lang talaga to. Hindi lang pala one time, kailangan magkulay uli para mas maano siya. Mas maging maano talaga ang kulay niya. Okay, good morning everyone once again. Welcome back to my channel, the Mel Duran Channel. At good morning, good afternoon, and good evening everyone. Sana nasa mabuting kalagayan at magandang kalusugan tayong lahat. Mga kaibigan, for today's video ay uh, gagawa tayo ng uh, natural remedy of coloring our hair. So narito ang ating mga ingredients. Mayroon tayong coffee, mayroon tayong lemon, mayroon tayong sugar, mayroon tayong cooking oil, any kind of cooking oil, basta mayroon kayo. Uh, lalo na kung mayroon kayong coconut oil, okay rin yun, mas maganda. At mayroon kayong cream silk or uh, conditioner. Wow! Yan mga kaibigan. Mayroon tayong sugar. Baka makalimutan nyo. Okay, isusulat ko dito ang mga ingredients sa uh, dito sa screen para mabasa ninyo kung ano ang ating mga ingredients sa ating pagkukulay ng natural remedy of coloring hair. Wow! Then, suka na two tablespoon. So, welcome to my vlogs, the Mel Duran Channel. And don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos.
So katapos mga kaibigan nito, mailagay natin lahat ng mga ingredients, imi-mix-mix na lang natin to. Mikos-mikos, mikos-mikos. Mix very <laughs> well para magiging uh, maganda ang mixture ng ating uh, pangkulay ng buhok. Para mamaya pag once na ilalagay na natin sa ating buhok ay madaling dumikit sa ating buhok dahil nakaka-mix, nami-mix well natin. Alright! Yay! May pangkulay na tayo. So, makakatipid tayo mga kaibigan. Or kung hindi kayo hiyang sa mga pangkulay na binibili natin, pwede nyong gawa ng paraan at ito na yung paraan na yun. Para sa mga allergy, pwede ninyong gawin to. Okay. Okay, what's up mga kaibigan? Hito na, hito na. Mag-start na tayo. At tingnan nyo ng maigi para may apply din nyo sa inyong mga sarili. Okay, wow, di ba? Yay! Mayroon na tayong natural remedy of coloring our hair.
Ko o mailhan ng baso na
Para maalis yung buto. Okay, tama na yan.
Tama na yan.
Mm-hmm. So, ang sunod ay
Pag mag, pag mag ano din sila papa mo, pabutangi lemon. Kay mga nagsisingot.
mag...
Pag maglaga sila para sa lemon.
Oo.
Dahil sila
So, lagyan natin ng oil. Any kind of oil. Pwedeng coconut oil.
Ano ba yung
Mm-mm, coconut oil. So, wala tayong coconut oil, so
Lagyan mo ng gata.
<laughs> iba na yung gata. <laughs> Ito naman suka. Lagyan natin suka ng dalawang kutsara.
Paano may baby oil yan, papa? Kasi tama, lagyan pa.
Okay na yan. Kahit anong oil naman daw eh. Konti lang. Then, imimix natin.
Ah, may Latoya oil mo pa. Yun, para sa buhok yun.
Yun.
Nilagyan mo na?
Nilagyan na eh.
Ay, maganda yun. Pampaano yun sa buhok, pampakapal.
Tapos, cream silk. Marami ang cream silk ko guys kasi gusto kong kikintab ang buhok ko. Tatlong sachet. Kasi sachet lang ang cream silk natin or or kahit anong pang-rinse yung conditioner. Gamit kayo ng conditioner kahit ano. Ngayon, ito na lang. Try lang naman natin to eh.
Kunti lang ang laman ga.
Ewan ko, sa Pinas naman yan.
Nirepair lang yata to.
Hindi naman ako nakapunta ng Pinas na.
Ano ba yan? Nirepair lang to.
Hindi, sa Pinas yung galing kasi si Iglesia yung galing
Oh, kahit yung pack niya, oh, hindi original, oh. Manipis.
Hindi ko alam.
<laughs>
Yan ang sa Iglesia galing Pinas.
Bagong style na nila ngayon factory, ah.
Pag manipis, kulang ba? Kulang sa pera.
<laughs>
Hindi magastos daw.
Hindi magastos. So, nawala ang aking brush sa buhok. Itong gagamitin natin.
Hugasan muna natin yan kasi ah.
Toothbrush. Oh.
Ma, ano.
Saan ko kaya nailagay? Naka-ready na yung kanina.
Eh, nandito yun.
Ha?
Nandito yung mga pinanglagay ko. Pinang-basket ko.
Ah, nasulod siya ni mo diha. Kaya naka-ready na yung kanina dito.
Ah, uh, nandun yan sa mga basket-basket.
O, ga. Ito na, oh. So, try natin kung anong resulta, mga kaibigan. Ah, natural remedy of coloring. Sa So, natural remedy, mga kaibigan, kahit plastic.
Dire, sulod.
<laughs> So, hindi mo na mag...
Okay. Paano nga? Oh, ayan.
<laughs> Agi, ano bang ginagawa nito? Uy! Paano mo Picasso doon sa box?
Ayaw.
Ikaw ang magkakulay ngayon. Agi, di na ko kaliw ko. Ano ba yan, guys? Anong ginawa ng anak ko?
Hindi.
Mm.
Dito lang sa baba.
Diha. Mm. Mm, yan. <laughs> Ginawa na akong ano, robot nito. So, natural remedy.
Kuha na yung eyeglass.
Katapos, oh. Katapos ng mga kaibigan, maliligo na ako.
Ang arte nito.
So, wala na akong ginagawa.
Hindi pa nga ako tapos eh.
Kaya hindi, aray ko.
Kuha ka dito tapos i-design ang ano.
Ah?
Ang prutas. Diri sa may rep. Eh, mag-ano pa ko diri.
Ang, ang saan pag-design?
I-design ba pagbutang sa dito sa tree?
Ang mga prutas?
Oo.
Ah, oo. Kala ko ang adobo lagyan design. Kay adobo may mong sabi. <laughs>
Pagka, pag adobo ba ni habang nag-aadobo?
Mauuod kaya ito akong buhok? Sakto kaya
Mm-mm. Ano ako, butangi kari ha?
Oo.
Gusto na ako may kari.
Magyeyelo daw to.
Hindi. Yellow nga may brown. Kasi, hindi, gagawa ko ulit.
Unya, magkasya pa yan sa buhok mo?
Para rato sa buhok mo.
Inubos kaya na isang box. Buti lang may dala kong isang box doon.
Isang box? Naubos mo ang kape?
Oo, kasi dapat tatlong kutsara. Eh, wala tayong giniling eh.
Uh, dito ka.
Kunti lang naman ang laman.
Ah.
Mo, may, may dala man ako doon isang box. Yun yung para sa'yo.
Mm. Di man makulay ma. Di man makulayan ang ano, brown. O puti.
Eh, try lang natin one hour. Pag hindi, eh di magkulay tayo. May mayroon naman akong pangkulay dala dyan.
Sino ba yan?
Try natin tong remedy na to. Kung okay ba. O di, wow.
Parang may kulay ang buhok.
Baka mamaya pa siya kukulay pag ano na.
Pag ano.
Maanlawan. Try lang natin yan. Pag hindi, o pag one hour na.
Pag one hour na. Ba, wala man pagbutang.
Pag ano na, pag anlaw na hindi siya kukulay, di kulayan natin ulit sa totoong pangkulay.
Alas dose na.
Hindi, bukas na. <laughs>
<laughs>
Ayan guys, nag-ex- <laughs> nag-eksperimento kami.
Ang arte-arte oh.
Kanina pa sana to eh, inuna ko munang magluto. Kaya hindi ako nagbihis kasi maliligo pa ako. Baka magkakulay yung damit ko. Kasi kanina pa namin plano to na magkulay.
Hindi siya nag-base kasi wala siyang damit. <laughs>
<laughs> Lagi. Ma maranas, maano talaga natin to, ma ma-prove natin mamaya to kung gaano katotoo tong natural remedy na to. Kasi itong natural remedy na to, malaking tulong din ito kasi ano, ah, kumbaga, nakakatipid ka rin konti.
Tapos, di pa masisira ang buhok.
Hindi pa masira ang buhok at saka hindi daw mahapdi, hindi daw mahapdi ang anit.
Hmm, kasi mga ano eh.
Hmm, kasi yung nagtry nito, pag nagkukul pakulay daw siya, nangahapdi daw yung anit niya.
Dapat si Lilit ganito.
Oo, kaya hindi na siya nagpakulay kasi na nahapdian siya. Nagtry siya nito, gi-apply niya. Ngayon, maganda ang resulta. Kaya, gitry ko rin, na-apply ko rin to ngayon. Kung baga, makukuha ko ba yung totoong ano, resulta na ganun. Kasi ano yun, ang ano, light brown, magandang kulay, parang golden na rin.
Ganon.
Hmm.
Depende yun sa buhok. Kasi kung itom na itom buhok mo, hindi yun.
Depende siguro sa buhok. Yung sa akin kasi, may pagka-dark brown ang buhok, di natin alam kung tatalab to. Ngayon sa kanya kasi, puti na yung buhok niya.
Mm-mm.
Kaya nung kinulayan niya, ang resulta nung natapos, golden.
Mm, kasi puti.
Parang may pagka-golden brown siya.
Ito, ano eh, itim.
Kasi itong sa akin, kinulayan na ng dark.
Kaya ang akin, lagyan mo ng kari. Kasi kukulay talaga yun. Kulay ang kari.
Oo.
<laughs> Lulutuin na ang buko.
Hindi lang ngayon mga kaibigan, hindi lang ngayon pagluluto mayroong mga sahog. Pati na rin pagkukulay, lalagyan ng mga sahog-sahog.
Uy, ang bukong naging amoy kape.
Ang bango ng buko, amoy kape.
<laughs>
<laughs>
Oh, kala ko buko. <laughs>
Guys, nakakatuwa itong ginawa namin.
Kala ko. Iinumin ko na to ngayon. <laughs> Sipsipin.
<laughs> Nag-eksperimento kami ng kape. So,
Pipilit yata siya kasi tumitigas.
ito mga kaibigan, after one hour, pwede na nating anlawan to.
Di, patagal mo.
Patagal ba?
Pwede lang yan kasi natural lang naman to.
Anong oras na ba? Anong oras na ba?
Mag-ano ka ng nine, nine thirty. seven thirty-eight pala ngayon.
Oh, seven thirty-eight? So, nine thirty every, uh, ano, one hour, one hour and a half. Oh, ano ngayon?
Uh, eight thirty, two hours.
seven thirty? Ha?
two hours.
two hours?
Mm.
Oh, no!
So, two hours.
Okay lang to, natural naman to eh.
Oh, wala naman tong sunog. <laughs> Hindi naman ito na kabalakaan. Hindi mag, hindi kayo mag-alala na masunog yung buhok mo kasi natural remedy.
Yay!
You show up thirsty, staring at me like I can.
Ah, insakto ra pala ang pag-ano ko na ganito lang. Na hindi pinutol lahat.
<laughs> Sabi ako mata.
Ganyan lang, ganyan.
Agi, namingi ako. Ang tainga, nasali.
Oh, no!
Ah, maganda pala pag gagupit natin. Insakto lang. Oh, di ba?
Mm.
Balot na balot.
Oh, di ba? Oh.
Oh, di ba? Galing ko pala.
Pati plastic, guys, remedy.
Oh.
<laughs> Lahat remedy. Ang plastic na pangbalot sa ulo, remedy din.
Oh, di ayos.
Natural remedy lahat.
Mm.
Okay.
Uy.
Ano to?
<laughs>
Ikimpit mo ng ha, ang, ano, ipit. Pati im, ipit. Natural remedy din.
Ah.
Ipit ng hanger. So mga kaibigan, okay na. Magantay na lang tayo ng one hour or two hours kasi wala naman itong over, over, over ano? Over color.
Mm.
Hindi naman ito nasusunog kasi ano, ano ito guys, yung natural remedy. So ngayon, habang magantay ako, mag-adobo muna ako ng baboy.
Hindi. Maggagawa ka pa para sa akin.
Aw. Teka lang guys, request. Magtimpla muna ako. Magtimpla muna ako ng para sa anak ko kasi gusto din niya mag-try. Okay? Mag-try ng natural remedy nga pagkulay ng buhok.
Okay guys, ito na ang resulta sa aking buhok. Di pa totally talaga siya nakulayan kasi dark ang buhok ko. Pero yung mga medyo light na highlight, oh, nagkaroon siya ng kulay guys. Oh. Oh, okay rin pala. Kailangan pa talaga ito dublihan kasi ano, ang kulay talaga ng buhok ko is may pagka-dark brown siya. Ngayon nagka-light siya oh. Wow. Totoo pala guys. Pero ang iba lagyan nila ng curry para maging golden din ang kulay. Golden yellow. Oh. Oh, yan kulay kape yan oh. So, yung iba kong ano, side, hindi pa talaga gaanong nakulayan. Kasi kailangan pa siya dublihan. Yan. Pero nagkulay siya guys. Tiyaga lang talaga to. Hindi lang pala one time, kailangan mag kulay uli para mas maano siya. Mas maging maano talaga ang kulay niya. Kasi yung buhok ko guys is may pagka-black. Dark brown siya. Black na rin. Kaya mahirap siya matabla no. Hindi siya gaanong maano kaagad, makakuha kaagad ng one time lang. Kailangan ulitin uli pagkulay. So, ito guys, kung ipermanente ko na lang ito, baka ma-maintain yung kulay niya nga tuloy-tuloy na ganyan. Ang lambot pa kamo ng buhok ko. Napakalambot siya oh. Oh. Okay rin pala ah. So, tuloy-tuloy lang natin guys. Kung gusto nating ma-maintain ang kulay, tuloy-tuloy na lang natin. Oh, na. Ang ganda. Nagkulay ka pala. Akala ko hindi talaga kukulay kasi itim talaga yung buhok ko. Oh, medyo nag-light-light siya. Na. Oh, wow, ang ganda. Mm. Mm, diba? Ang ganda oh. Oh, kulay coffee. Mabango pa guys. Bango coffee. <laughs> Ang flavor sa aking kulay is coffee. Mm. Yan ang flavor ng kulay ng buhok ko. Coffee. Oh, di ba? Totoo pala. Pero kailangan lang to sa akin dublihan pa kasi dark ang kulay ng buhok ko, may pagka-black siya. Kaya kailangan ulitin. Hindi talaga siya madala sa one time lang na pagkukulay. Kailangan ulitin pa muli. So, thank you so much guys. Yun lang ang ano, pinakita ko lang sa inyong result. So, yan lang guys. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano ba talaga ka-proven ang, ang pangkulay na natu- natural remedy. So, pagkukulay ng buhok. So, sa para, para sa mga allergy, so, pwede na itong i-apply niyo sa sarili niyo na magkulay kayo ng ganito ang, ang gagamitin niyo, natural way of coloring, coloring our hair.
So, ito lang ang gagawin. Para sa mga allergy, may allergy dyan, okay to ah. Hindi siya mahapdi sa buhok o kaanit. Hindi siya mahapdi sa anit. Maano siya. Okay lang ang ano, pakiramdam. Wala kang maramdaman na maano, mahapdi sa anit. So, okay guys. So, tuloy-tuloy lang natin to. Maganda pala. Ang lambot pa ng buhok. Tapos, ito pala guys, isa din pala ito na nakapa palago ng buhok. Kasi sabi nila, tutubo daw ang buhok. Mayroon daw tumutubo. Ito, napapalago din ito. So, yun lang guys. Yun ang masasabi ko. Thank you so much for watching. Ang natural way na pagkukulay ng ating buhok. So, tuloy-tuloy lang natin para sa susunod, magiging uh, maintain ang ating pagkukulay. So, para sa mga allergy dyan, ito ang maganda i-apply nyo sa pagkukulay ng buhok. Tiyagaan lang. So, natural way, coloring of hair. So, ito oh guys. So, hindi pa siya gaanong ano, kasi kailangan talaga sa buhok ko ay ulitin uli kasi may pagka-dark ang kulay niya. So, thank you so much guys for watching dito lang sa Mel Duran Channel, and don't forget to like, subscribe, and hit the button bell. Then, paki-share na lang din, paki-share na lang din po ng ating video. So, kita-kits tayo muli guys for the next video. Thank you so much and God bless everyone.
That I'm psychotic, but then you like it like that.